وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه.
Kung kayo ay nasa isang paglalakbay at hindi kayo nakatagpo ng isang tagasulat, ang mga sanglang mapanghahawakan ang maiiwan. Ngunit kung natiwasay ang iba sa inyo, sa iba pa ay magsasagawa ang pinagkatiwalaan ng ipinagkatiwala sa kanya at mangilag siyang magkasala kay Allah, Panginoon niya.
ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم.
Huwag kayong maglingid ng pagsasaksi. Ang sinumang maglingid niyon, tunay na siya ay nagkakasala ang puso niya. Si Allah sa anumang ginagawa ninyo ay maalam.
لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير.
Sa kay Allah ang anumang nasa mga langit at ang anumang nasa lupa. Kung maglalantad kayo ng nasa mga sarili ninyo o magkukubli kayo nito, magtotoo sa inyo nito si Allah. Saka magpapatawad siya sa sinumang niluloob niya at magpaparusa siya sa sinumang niluloob niya. Si Allah sa bawat bagay ay may kakayahan.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
Sumasampalataya ang sugo sa anumang pinababa sa kanya mula sa Quran, mula sa Panginoon niya, at ang mga mananampalataya ay gayon din. Bawat isa ay sumasampalataya kay Allah, sa mga anghel niya, sa mga kasulatan niya, at sa mga sugo niya.
لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Sinabi, hindi kami nagtatangi-tangi sa isa man sa mga sugo niya. Nagsabi sila, nakarinig kami at tumalima kami. Humihingi kami ng pagpapatawad mo, Panginoon namin, tungo sa iyo ang kahahantungan.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
Hindi nag-atang si Allah sa isang kaluluwa malibang ayon sa kaya nito. Ukol dito ang gantimpala sa kinamit nito at laban dito ang ganti sa nakamit nito. Panginoon namin, huwag kang magpanagot sa amin kung nakalimot kami o nagkamali kami. Panginoon namin, huwag kang magpabuhat sa amin ng isang pabigat na gaya ng ipinabuhat mo sa mga bago pa namin.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Panginoon namin, huwag kang magpapasan sa amin ng anumang wala kaming lakas doon. Magpaumanhin ka sa amin, magpatawad ka sa amin at maawa ka sa amin. Ikaw ay mapagtangkilik sa amin. Kaya mag-adya ka sa amin laban sa mga taong tagatangging sumasampalataya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sa ngalan ni Allah, ang napaka-maawain, ang maawain.
ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Si Allah, walang Diyos kundi siya, ang buhay, ang mapagpanatili.
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل.
Nagbaba siya sa iyo, o propeta, ng aklat kalakip ng katotohanan bilang tagapagpatotoo para sa nauna rito. Nagpababa siya ng Tura at Ebanghelyo.
من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان.
إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام.
Na bago pa niyan ay isang patnubay para sa mga tao at nagpababa siya ng pamantayan ng tama at mali. Tunay na ang mga tumangging sumampalataya sa mga talata ni Allah ukol sa kanila ay isang pagdurusang matindi. Si Allah ay makapangyarihan, may paghihiganti.
إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء.
Tunay na si Allah ay walang naikukubli sa Kanya na anuman sa lupa ni sa langit.
هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Siya ay ang nagbibigay anyo sa inyo sa mga sinapupunan kung papaanong niluloob niya. Walang Diyos kundi siya, ang makapangyarihan, ang marunong.
هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات.
Siya ay ang nagpababa sa inyo ng aklat. Mula rito ay may mga talatang isinatahasan na ang mga ito ay ang saligan ng aklat at may mga ibang pinatalinghaga.
فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله.
Hinggil sa mga nasa mga puso nila ay may pagliko palayo sa katotohanan. Sumunod sila sa anumang tumalinghaga mula rito, dala ng paghahangad ng ligalig at dala ng paghahangad ng pagbibigay pakahulugan dito. Samantalang walang nakaalam sa pagpapakahulugan dito kundi si Allah.
والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Ang mga nagpakalalim sa kasalanan ay nagsasabi, sumasampalataya kami rito, lahat ay mula sa ganang Panginoon namin, walang nagsasaalaala kundi ang mga may isip.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Panginoon namin, huwag kang magpaliko sa mga puso namin matapos noong nagpatnubay ka sa amin at magkaloob ka sa amin ng awa mula sa panig mo. Tunay na ikaw ay ang palakaloob.
ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد.
Panginoon namin, tunay na ikaw ay ang tagatipon sa mga tao para sa isang araw na walang pag-alinlangan doon. Tunay na si Allah ay hindi sumisira sa naipangako.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار.
Tunay na ang mga tumangging sumampalataya ay hindi magpapakinabang para sa kanila ang mga yaman nila ni ang mga anak nila laban kay Allah sa anuman. Ang mga iyon ang mga panggatong sa apoy.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب.
Gaya ng kinagawian ng mga kampon ni Paraon at ng mga bago pa nila. Nagpasinungaling sila sa mga tanda, kaya nagparusa sa kanila si Allah dahil sa mga pagkakasala nila. Si Allah ay matindi ang parusa.
قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد.
Sabihin mo sa mga tumangging sumasampalataya, gagapihin kayo at kakalapin kayo patungo sa impyerno kay saklap ng himlayan.
قد كان لكم آية في فئتين التقتا فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين.
Nagkaroon nga kayo ng isang tanda sa dalawang pangkat na nagkita sa labanan sa Badr. May isang pangkat na nakikipaglaban ayon sa landas ni Allah at may isa pang tagatangging sumampalataya. Nakakikita sila sa mga iyon na dalawang tulad nila ayon sa pagkakita ng mata.
والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
Si Allah ay nag-aalay sa pamamagitan ng pag-aadya niya sa sinumang niloloob niya. Tunay na sa gayon ay talagang may maisasalang-alang para sa mga may paningin.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث.
Ipinaakit para sa mga tao ang pagkaibig sa mga ninanasa gaya ng mga babae, mga anak, bunton-bunton na nakabuntong ginto at pilak, mga kabayong tinatakan, mga hayupan at mga sakahan.
ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب.
Iyon ay ang natatamasa sa buhay na pangmundo, samantalang si Allah ay taglay niya ang kagandahan ng uwian.